Alam mo ba, mga ka-Happy Thought, that having dreams is most likely you have your own Google Maps in life? Na kung saan, yun yung magbibigay sa'yo ng direksyon kung saan ka pupunta. Siya rin yung magsasabi sa'yo kung mali na ang dinadaanan mo sa buhay. So, kaya ko nasasabi na napaka-importante ng meron kang pangarap. Na kung wala, wala kang direksyon sa buhay. Siya yung magbibigay sa'yo ng disiplina na kung saan sasabihin niya sa'yo kung kailangan mong kumaliwa or kailangan mong maghintay kasi traffic. Siya yung magsasabi rin sa'yo or magno-notify sa'yo na, "Oh, dito sa lugar na to, matraffic, pwede kang dumaan sa ganitong lugar." Kapag ka meron ka kasing dreams, yan yung nagbibigay sa'yo ng enthusiasm. Siya yung nagbibigay sa'yo ng endurance. Yan yung nagagawa kasi nun. Na kung saan kahit anong layo yan, sigurado ka kasi sa patutunguhan kasi nakikita mo. All you have to do is ipin mo lang kung saan yung lugar mong gustong puntahan. Mangarap ka, ipin mo what is i-goal mo, then yun na ang magbibigay sa'yo ng daan kung saan ka pupunta, kung saan ka dadaan, saan ka dapat huminto, saan ka kumanan, saan ka kumaliwa. Kaya importante na meron kang dreams na kung saan yan yung magiging Google Maps at magdadala sa'yo sa gusto mong patunguhan. Magiging madali ang paglalakbay mo kung malinaw sa'yo ang dreams mo. Panoorin nyo na lang po yung vlog ko about dreams, about goal setting. So, kapag ka mayroon ka ng dreams, then set goal. Ipin mo na. Then, start. Work it out. And move forward. Kumanan, kumaliwa ka man, bumago ka man ng linya, yung dreams mo na yan na magsasabi sa'yo, "Mali yan, mali yan," babalik ka sa dati mong linya. Alright? Ihahatid ka niyan sa gusto mong patunguhan. At sigurado ako, tamang direksyon ang pupuntahan mo kapag meron kang dreams. Happy Thoughts!